Yo, what's up? Welcome po sa panibagong video natin at welcome po sa ating channel, ang Makapili T V. Ngayon, pag-usapan po natin itong uh, hearing na ginagawa ni Senator Raffy Tulfo dito sa National Irrigation Authority or Administration, N I A, kung saan uh, korupsyon yung pinag-uusapan. Dito, makikita nyo kung paano uh, takutin ni Senator Raffy Tulfo ang isang engineer ng taga-N I A na ipakukulong niya pag ito nagkamali ng sagot. Ngayon, panoorin po natin itong uh, video natin.
Baka gusto mo makulong ka sa ilalim sa baba.
Lang yung project.
Pinuntahan po namin. We went there.
Hindi, ang sin- sinasabi ko lang po, Mister Chair.
O, babaguhin mo na. Siguraduhin mo kasi kung hindi, ipapakontempt kita para makulong ka sa baba.
Hindi.
Sarap magmura. Kung nasa labas lang tayo ng Senado, naku, natadtad na kita po ng mura. Singil kayo ng one hundred nineteen one hundred nineteen million para sa isang proyekto na hindi nyo naman ginawa. Gumawa kayo ng konti lang and then inabandona nyo, and yet sisingil kayo ulit para sa maintenance na isang proyekto na hindi nyo tinapos. Sana ma.
Ito yung ikinagagalit ni Senator Raffy Tulfo. Gumawa ng project ang taga-N I A, tapos hindi tinapos or inabandona na. Ngayon, ito, mga taga-N I A nanghihingi ng uh, maintenance na, na umaabot ng one hundred million. Kaya nagagalit si Senator Raffy Tulfo sa kanyang uh, pakiramdam niya, nasasayang ang pera ng taong bayan dahil saan ka naman nakakita na nangingil ng maintenance na wala naman dapat i-maintain dahil nga hindi naman nagawa or hindi tinapos yung project, hindi napapakinabangan. Kaya ngayon, itong engineer na to, uh, tinakot na ni Senator Raffy Tulfo na ipakukulong niya ito kapag nagkamali ng sagot dahil uh, nagpapunta siya or nagkaroon siya ng research dun sa lugar na mga project ng mga N I A kung ito'y talagang nagawa or kung ano status nun. Kaya humanda kay, kay, humanda ito kay Senator Raffy Tulfo. Tuloy natin.
Anak ng dagat. Ilan po ba yung irrigation project ng N I A scattered all over the country? Marami doon, hinihingan, kumukubra sila para sa maintenance. And yet, hindi naman nila mini-maintain. Napakaraming ganong klase mga proyekto, Mister Chair.
Diba? Pakinggan nyo ha. Napakaraming project na mini-maintain, na hinihingan ng maintenance, pero wala naman yung project. So ilan ng, ilang milyon ang nasasayang sa pondo ng taong bayan na hindi naman napapakinabangan. Lahat ng pera tapon. Di ba? Kaya galit na galit si Senator Raffy Tulfo.
So that's why I need a list of those projects, lahat ng projects ninyo, para malaman ko, mapupuntahan ko, kung kinakailangan mag-hire ako ng sarili kong tao, mag-hire ako ng mga private detectives, even if I'll spend millions, ang kapalit naman yan, eh, may mga makukulong, magkaroon ng hustisya ang taong bayan.
Kaya natutuwa ako rito kay Senator Raffy Tulfo eh. Na-, nararamdaman mo yung puso niya nandun sa kung paano tulungan itong mga magsasaka natin at labanan itong korupsyon. Diba? Kahit daw maglabas siya ng pera niya, mag-hire siya ng tao, ng mga detective para lang puntahan yung mga site, kahit gaano parami yung site na sinasabi ng N I A na mga project nila, para lang maimbestigahan ng maayos to. Willing siya. Mararamdaman niyo yung puso niya na gusto niya talagang tapusin yung korupsyon, inuumpisa niya rito sa N I A.
Lalo pa ngayon, Mister Chair, um, nagrereklamo na ang taong bayan dahil nagsimahala na yung presyo ng bigas. Mahal, mataas ang presyo ng bigas. Marami mga kababayan natin naghikahos, hindi na nakabili ng bigas, hindi na nakain ng kanin dahil nga sa mahal na presyo ng bigas. Ang
Yung iba po napipilitan na lang bumili kung ano lang yung kaya, kahit na hindi na maganda itsura nung bigas. Tingnan nyo sa palengke, maghanap kayo ng pinakamurang bigas, i-compare nyo doon sa pinakamahal na bigas. Ang layo ng difference. Ngayon, kung wala ka talagang kakayanan bumili ng, ah, high grade na bigas, mapipilitan ka bumili, bumili ng mura, pero yung quality talagang kayo na magsabi pag pumunta kayo sa palengke.
dahilan, yung mga farmers natin hindi nakapag-produce ng maayos na ani. Why? Irigasyon. Why? Kinurakot yung pera para sana pangpatayo sa mga irigasyon. At sino ang kawawa rito? Una, mga farmers. Pangalawa, taong bayan.
Di ba nga, yan nga yung nirereklamo ng mga magsasaka natin, kailangan nila ng patubig, irrigation. Ngayon, may mga project ng mga N I A na irrigation kuno, pero hindi naman nakakarating sa mga magsasaka. Kaya nangyayari, hindi sila makapagtanim dahil nga walang tubig. Di ba? Ginagawa na lang nila, talagang, ah, sila na gumagawa ng paraan para lang magkaroon ng tubig sila, na dapat ginagawa ng N I A kasi trabaho nila yon. Kaya nga National Irrigation Administration, di ba? Sa kanila nakasalalay yung patubig para sa mga magsasaka. Ang nangyayari, gagawa ng project, hindi naman tapos. So anong, walang naitutulong sa mga magsasaka.
That's the reason we're here, para imbestigahan po ito, para matapos itong problema ito, managot ang dapat managot, and then ayusin yung problema, and then, if necessary, come up with certain laws na para hindi na maulit ito. Isa natin, um, Engineer Sulaik, dito po sa uh, one hundred nineteen million.
three hundred forty-seven thousand na project sa Santa Josefa Pump. Ano po yung inyong reaction?
Ah, Mister Chair, ah, ah, yan pong one hundred nineteen na million na pondo ng Santa Josefa, Mister Chair, ah, binigay po yan na allocation sa project na yan. But ah, during that time, Mister Chair, I'm, ah, hindi na po ako yung regional director ng Region thirteen. I was
Ayan, naghugas kamay na. 'Di ba? Bilang hindi niya hindi niya na uh, time yung sinasabing project na yan, inibinitawan na raw niya.
assigned here in, in central office in twenty seventeen. So ang nag-implement po ng yung, yung pondong na yan is the regional director. So yan, yan po yung, si Dante Ganotesi po.
Si, at sino po siya?
Ah, yeah.
Pwede natin patawag, Mister Chair?
Still connected with N I A?
Ah, retired na po, ah, Mister Chair.
O, paano yan?
Ah, ah, ah.
Patawag pa rin natin, Mister Chair. Kasi pa, wala siya, he's not here to defend himself.
Uh, the
Yeah.
Attorney, uh, Attorney Gimbo is directed to issue a notice to, ano pa, Dante
Yes. Ga- Ganotise.
Ganotice. Anyway, we'll get the details later.
Mister Chair, ah, Mister Chair, pwede
So directed.
Pero, pero bakit pangalan niyo po ang nilagay dito ng inspection team ninyo?
Ayan ah. Pinapasa niya yung pangalan doon sa, naka, sa retired na. Pero mag- nagulat siya bakit pangalan niya nakasulat doon sa inspection.
ah, ka- hindi ko po alam <laughs> kung bakit kasi ang ang nangyayari po, Mister Chair, no, sa bawat ah, visit ng ating twenty nineteen po yan, sir.
Anong year po ito, uh, Engineer? twenty nineteen.
Yes po. twenty seventeen nasa central office na po ako, uh, Mister Sir.
As what? As what, sir?
As a deputy administrator.
So you also have direct supervision over that project.
Yes, Mister Chair, but the
Kahit wala ka na doon, ikaw pa rin ang ah, direct supervisor.
Yes, sir, but the actual implementation of the of the project, Mister Chair, is the regional director.
No.
Tingnan mo ah. Siya pa rin ang may hawak. Kahit hindi na siya yung may hawak ng department na yon, kahit nalipat na sa central office. Pero pangalan niya yung nandun sa inspection. So meron pa rin siyang direct supervision dapat doon. Pero ibiniblame niya na kaagad na hindi, labas na ako dyan. Pero pumipirma ka. Ibig sabihin, accountable ka dapat dyan. Di ba? Every, kung kahit sino naman eh. Di ba? Bago ka pumirma, kapag pinirmahan mo, accountable ka. Na kasama ka dyan. Account, basta nandun yung pangalan mo. Biglang ito, tinuwa, pakinggan mo yung sinasabi niya.
Ang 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 akin lang, oh.
No, no, Mister Sulaik, Engineer, no. No, tama nga si uh, Senator Tolentino. You still have direct supervision over your project manager for this particular project.
Y- y- Yes.
Tama? Kaya nga nilagay ang pangalan mo dahil meron ka pa ring say sa proyektong ito. Because of you, na-release yung one hundred nineteen million pesos na pondo na questionable. Sinasabi nga rito ng inspection team ninyo, hindi naman torpe o tanga o stupido itong inyong inspection team na ilalagay ang pangalan mo kung talaga hindi, wala ka nang kinalaman dito.
Mm. Gu- ah, gusto
Oh, tama naman, di ba? Kung hindi ka na dapat kasama dyan, Uh, that time na nakita mo yung pangalan mo doon sa kailangan pumirma, dapat mag-o-oppose ka na kagad. Bakit ako pipirma dyan? Ba't kasama ako dyan? Diba? Labas na dapat ako dyan. Pero pumipirma ka pa rin, ibig sabihin, accountable ka pa rin. Tama si Senator Raffy.
Gusto ko lang pong ipaliwanag sa inyo yung Santa Josefa Irrigation Project, ah, Pump Irrigation Project. Ito pong Santa Josefa Irrigation Project, ah, Mister Chair, ah, Senator Tulfo, ah, ito po ay kinonstruct ah, during the time of ah, the late. ah, so, ang, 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 hindi,
No, sir. No, sir. No, sir. Huwag niyo po kami paikutin. No, sir. Inamin mo na kanina kay Senator Tolentino, kay Mister Chair, na you have direct supervision over the construction of this project. May direct supervision ka doon sa project manager. Tama? So bilang direct supervisor, eh kung in the name of command responsibility, may pananagutan ka.
Mister Chair, hindi po ako ang direct nag-i-implement ng yung project na yan. Ako po ay dito lang po na nag-i-evaluate ng accomplishment ng mga natapos ng mga regional director. Hindi po ako involved during the time of the implementation, Mister Chair.
Kaya Mister Chair, uh, patatawag natin yung tinuturo niyang tao, yung Dante, na sinasabi niya yun ang may kinalaman at naghugas kamay at nagpo-Poncio Pilato itong si Engineer Sulaik.
Tama naman eh. Naghuhugas kamay itong engineer na to eh. Porikit wala na yung taong sinasabi na retired na, doon niya ituturo. Eh, ngayon, yari siya dahil ipatatawag ni Senator Raffy Tulfo para idepensa naman yung sarili. Ngayon, kung sakali na involved din yon, di pa, dalawa silang makakasuhan kasi magtuturuan na sila.
Kasi nga, Mister Chair, masakit ito eh para sa taong bayan. Gumawa kayo ng proyekto ng bulok. Ibig sabihin, proyekto na hindi pakikinabangan ng taong bayan. Hindi pinakikinabangan ng taong bayan. And yet, kumukubra kayo para sa maintenance ng proyektong yon. Ito po yung nakaka-high blood, Mister Chair. Gusto ko magmura pero bawal. Ang sarap
Murahin mo na, Senator Raffy.
magmura. Kung nasa labas lang tayo ng Senado, naku, natadtad na kita po ng mura or, or I don't know. Sisingil kayo ng one hundred nineteen million para sa isang proyekto na hindi nyo naman ginawa. Gumawa kayo ng konti lang and then inabandona nyo, and yet sisingil kayo ulit para sa maintenance ng isang proyekto na hindi nyo tinapos. Sana ma.
Di ba? Sino ba naman di magagalit doon? Hihingi ka ng pang-maintenance sa isang project na hindi naman tapos, na hindi naman napapakinabangan. Ibig sabihin, Hindi ilalagay doon sa maintenance yung perang hinihingi nila. May ito, may paglalagyan tong pera na to. Hindi sa project, malamang sa bulsa. Tama si Senator Raffy. Hihingi ka, wala naman dapat i-maintain. Grabe naman.
Anak ng dagat. Mga anak ng dagat.
Mister Chair,
You have something to say, uh, Engineer Sulaik?
uh, Mister Chair,
Ayan, ito ah, magpapalusot pa, tingnan nyo.
uh, yung pong sinasabi po ni Senator Tulfo na operation and maintenance, kung ipa-plus po natin yung uh, G A A po ng N I A, the whole budget of the N I A po ay naka-under po sa operation and maintenance. Yan po ay hindi ko po mapaliwanag sa inyo kung bakit yung budget, the whole budget of the N I A ay under the operation and maintenance sa G A A.
Ay, hindi po, Engineer Sulaik, Sulaik, hindi.
Yet, oh.
Bawat project may, may kanya-kanyang allocation for maintenance and repair.
Yes po, uh, yes po, Senator.
Okay? Hindi yung sinasabi mo lagom, tapos para sa lahat ng proyekto, hindi. Bawat proyekto, naka-specify doon kung para saan, kung magkano naka-allocate for maintenance for that particular project.
Dito huli siya eh. Diba? Parang ang gusto niyang palabasin, yung hinihingi niyang, ah, hinihingi ng N I A na pang maintenance ay para sa whole project na. Hindi. Tama si Senator Raffy. Per project, per maintenance yan. Hindi pwedeng, kasi pag nag-request ka, di, dapat naka-specify doon. Hindi pwedeng sabihin mo lang, ah, pang maintenance ng ganito. Di ba? Halimbawa sa motor, hihingi ka ng pambili ng pyesa, sabihin mo lang pyesa. Siyempre tatanungin yan, anong pyesa bibilin mo? Bibili akong gulong, bibili ako ng spark plug, bibili ako ng ganyan. Ganun din dito. Kaya dito wala, huling-huli siya eh.
Mister Chair, kung papahintulutan lang po ninyo kami, kung pwede po namin ipakita yung aming sinasabing uh, G A A na under the uh, operation and maintenance para makita po ninyo yung, yung talagang G A A po, kung ano po ang naka, nakalagay po doon.
Sige, sige po.
Sige.
Okay, Mister Chair. Hindi, mamaya na yan. Hindi, Paha, pinapahaba mo lang. So dito, ipatatawag namin yung taong itinuturo nyo na may kinalaman sa proyekto, sa ghost project na ito, na wala kang kinalaman. Tama?
Tama.
So, Mister Chair, by next
Dito, mas malalagot tong engineer na to kapag dumating yung tinuturo niyang, ah, in-, ah, tao yung sinasabi niya kanina. Kasi magtuturuan tong dalawang to eh. Mas lalo siyang magigisa kapag sumagot ng, ah, walang kinalaman tong tinuturo niyang, ah, person na na-retire na. So, sabi ko nga sa inyo, mahaba pa tong corruption hearing na ginagawa ni Senator Raffy Tulfo. Abangan pa natin yung ibang mga gigisahin pa niya sa Senado. Yun lang po sa ngayon. Maraming salamat po.